Dahil rest day na, nagbabalik na naman po tayo sa pamumulot ng barya. Dahil sa pabago-bagong sistema ni Grab, marami ng rider ang nagrereklamo ngayon. Halos mapa-diamond man o mapasa tire, lahat apektado, walang nakalusot. Sa bagong sistema kasi ni Grab, basta wala kang ship, mahihirapan ka talagang kumuha ng order. Kahit nga yung mismo nakaship, hirap din makakuha ng order. Minsan, 3 oras, apat na order lang ang nakukuha nila. Di lalo na yung mga walang ship. Kasalanan din naman kasi ni Grab kasi sa unang 2 araw na magpalit siya ng system, pinatikim niya lahat ng rider na apat hanggang anim na orders na natatanggap. At pagkatapos ng 2 araw na yun, pinatikim niya naman lahat ng rider ng long waiting time sa pag-receive ng order o kaya minsan naman pa isa-isa lang order ang nare-receive ng mga rider. Kaya ayan tuloy nagwawala nung makatikim ng pabagal na order. Maliit lang nga pala kinita natin ngayong week na to dahil 2 araw at kalahati lang tayo nakapag-Grab. At noong araw ng Huwebes, ay kumita lang tayo ng $68.90 dahil halos 5 oras lang tayo nag-Grab. Pero nakabawi naman tayo pagdating ng Friday dahil kumita tayo ng $210 at Saturday $225.60. At nakuha pa rin natin ang highest incentive si Grab ng Friday at saka Saturday. At kumita na naman tayo ngayong week na to ng 26,518 pesos. Kaya naman, mapapathank you Lord ka na lang talaga. Salamat po sa lahat ng blessings. Shout out po pala sa mga ka-rider natin na sina Jamar Sahibol ng Marikina City at Nolan Andamor ng Davao City. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po.